Narito na nga ang bagong post patungkol kay Belle Mariano ni A C Bonifacio. Kasama nga dyan si Maymay Entrata na nag-iikot-ikot nga sa Milan, Italy ngayon. Umani nga agad ito ng samot-saring komento sa social media at kinagiliwan na. Hangang-hanga nga sila sa dance move nga nitong si Belle Mariano. Sabay na sabay nga talaga kay A C at hindi nga ito nagpatalbog. Yan nga talaga ang nagtitrending ngayon at pinag-uusapan na ng maraming netizens. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin ang nasabing post ngayon patungkol kay Belle Mariano, A C at Maymay. Grabe naman talaga ang paayuda sa atin. Sunod-sunod nga talaga at para bang hindi na nakakayanan ng mga bula ito. Nakakahimlay at nakakakilig nga rin ang mga picture at videos na binabahagi at sa mga nagla-live na pinopost nga sa social media. Kaya naman marami pa nga daw tayong dapat abangan tungkol kay Donny Pangilinan at Belle Mariano sa mga susunod na araw. Kaya naman wag nang magpahuli at stay tuned lamang tayo.